Paksa Mga Pagninilay sa Bibliya tungkol sa Mahabang Buhay, ang walang hanggang katotohanan ng modernong buhay. Kabanata Pumbura, Panimula. Maligayang pagdating sa paglalakbay na ito ng karunungan at pagmuni-muni. Ngayon, tuklasin natin kung paano sumasalamin ang walang hanggang pagtuturo ng Bibliya sa ating modernong mundo. Mula sa sinaunang karunungan hanggang sa mga aplikasyon ngayon, ibunyag natin ang malalim na katotohanan na nagbibigay inspirasyon sa pananampalataya at pagkilos. Mangyaring maglaan ng ilang sandali sa amin upang maiugnay ang Bibliya sa ating buhay sa mas makabuluhang paraan. Kabanata 2 Paggalang sa mga magulang at mahabang buhay. Madalas na binabanggit ng Bibliya ang paggalang sa mga magulang bilang isang paraan upang matiyak ang mahabang buhay. Ang Exodo 20:12 ay nagsasabi na igalang ang iyong magulang at magulang upang mabuhay ka ng mahaba sa lupaing ibinigay sa iyo ng Panginoon, iyong Diyos. Ang prinsipyong ito ay lumalampas sa oras at binibigyang diin ang kahalagahan ng paggalang at ugnayan ng pamilya upang maitaguyod ang maayos at pangmatagalang relasyon. Ngayon, ang paggalang sa mga matatanda ay kasama rin ang pag-aaral mula sa kanilang karunungan at pagpapahalaga sa kanilang pamana. Ang pananampalataya at sagradong pangako ng mahabang buhay. Ang Awit 91:16 ay nagpapaalala sa atin ng pangako ng Diyos tungkol sa mahabang buhay. Olen tyytynyt häntä ja osoittanut hänelle pelastukseni. Ang pananampalataya at pag-asa ay nananatiling mahalagang bahagi ng isang katuparan na buhay na nagbibigay ng lakas at layunin kahit na sa harap ng mga hamon. Sumasang-ayon ng modernong agham na ang optimismo at espiritualidad ay nag-aambag sa kalusugan ng pisikal at mental at naglalagay ng pundasyon para sa isang maunlad na buhay. Kabanata 4. Ang papel ng karunungan sa mahabang buhay. Kawikaan 3:1 hanggang 2 ay nagsasabi, Anak ko, huwag kalimutan ang aking mga turo, kundi panatilihin ang aking mga utos sa iyong puso, sapagkat sila ay magpapahaba ng iyong buhay ng maraming taon at magbibigay sa iyo ng kapayapaan at kayamanan. Sa modernong termino, ang karunungan ay maunawaan bilang mabuting gawi, pagpapalakas ng komunidad, at pagprioridad sa kalusugan. Ang gayong pag-uugali ay naaayon sa pagtuturo ng Bibliya tungkol sa mahaba at makabuluhang buhay. Kabanata Vimega, Pag-renew at Vigor sa pamamagitan ng pananampalataya, Isaias 4:31. Nangangako ang pag-renew at lakas, ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magpapabago ng kanilang lakas. Lumilipad sila tulad ng mga agila. Sila'y tumatakbo at hindi sila napapagod. Maaari mo silang maglakad at hindi mahimatay. Sa mabilis na mundo ngayon, ang pagpapanatili ng pag-asa at pag-asa sa pananampalataya ay maaaring magpapasigla sa ating katawan at isipan at magsulong ng katatagan at sigla. Luke, pagninilay at panawagan sa pagkilos. Sa pagtatapos natin, alalahanin natin ang Kawikaan 410. Anak ko, makinig ka sa akin at mas matanda ka.
Ang paggamit ng prinsipyo ng Bibliya sa pang-araw-araw na buhay ay hindi lamang gawa ng pananampalataya, kundi praktikal na paraan upang umunlad sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang paggalang sa karunungan, pag-asa, at pag-ibig ay lumilikha ng pundasyon ng mahabang buhay. Anong mga hakbang ang gagawin ninyo ngayon upang gunitain ang walang hanggang pagtuturo na ito? Kabanata 4, Mga Praktikal na Aralin na Itinuro ng Bibliya. Kapag binabasa natin ang mga talatang ito, nakikita natin na ang pananampalataya, karunungan, at pagsunod ay bumubuo ng pundasyon ng isang mahaba at mabungang buhay. Paano natin mailalapat ang mga aral sa modernong mundo ngayon? Nagsisimula ito sa mga simpleng aksyon, pag-aalaga sa ating kalusugan, pagbuo ng mga relasyon, at buhay na may layunin. Ang Kawikaan ng 3:7-8 ay nagsasabi na huwag isipin ang sarili na marunong, kundi matakot kay Jehova at iwasan ang kasamaan. Ito'y magbibigay kalusugan sa katawan at kasaganaan sa mga buto. Ang karunungan ng Bibliya ay sumasalamin sa mga modernong prinsipyo ng kaligayahan. Kabanata 8, ang walang hanggang pananaw ng mahabang buhay. Sa wakas, magmuni-muni tayo sa ipinagkalooban. Hindi lamang hinihikayat ng Bibliya ang mahabang pisikal na buhay, ngunit ipinapahiwatig din nito ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya sa Diyos. Sinasabi ni Juan 3:16, "Dahil mahal ng Diyos ang mundo, binigay niya ang kanyang anak, upang sino mang naniniwala sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan." Ang talatang ito ay nagbabago sa ating pananaw. Maaari tayong lumikha ng mayaman, makabuluhan at kasiyasiyang buhay, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa mga susunod na henerasyon. Alalahanin na ang karunungan ng Bibliya ay kasing mahalaga ngayon tulad nito noong mga siglo na ang nakalilipas. Salamat sa pagsali sa amin sa pagmumuni-muni. Nawa ang iyong mga araw ay puno ng layunin at kasaganaan. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi at mag-subscribe sa aming maliit na YouTube channel. Ang aming YouTube handle ay matatagpuan sa OceanHeap para sa higit pang kahanga-hangang nilalaman kung saan nagtagpo ang kaalaman at kasiyahan.